Ayan yung parola.
Sira.
Wala nang bahay-bahay dyan. Ano tayong kanlungan. Wala yung motor nila. Ba? Hindi. Hindi ba yung kay ano? Yan.
Dito na ang parada.
Saan daan natin? Ayun.
Parang saan ko makapupunta pa rin? May daanan. Kuya Unil, may daanan pala doon. May daanan ng parol.
Oo nga, no, doon pala malilim eh.
Ayos yung pista ko ah. Galitan ka dyan.
Yeah, dito mo na.
Paalam ka dyan.
Dito mo na eh.
Paalam ka sa may bahay.
Sama mo na dito.
Sama mo lang dito para sama-sama.
Sama-sama dito,
Yan na sila. Oh.
Sila natin. Ano na, saan sila?
Yan na.
Pasole, si Jeho ay na platan. Gawan.
Saan na plat?
Gawan na.
Kaya palang tagal nyo.
Hindi lalo na kung ikaw ang sakay nun.
<laughs>
Ay, daming bangkas. Oh, apat.
Ay, naligo na ako. Dala.
Nadala wala silang tubig eh.
Ay, nagbili rin pala ng tubig eh.
Ayos yan.
Asan na yung tubig? Yung tubig natin?
Ayun na. Ayan.
Nasaan sila Kuya Boyet? Pwede umakyat sa parula?
Sira naman.
Ha?
Sira.
Hindi po. Hindi ko alam ate.
Bawal naman yata.
Pwede mo taka sa parula? Ah, wala sundalo dyan? Pero bakit sabi nung ano, may nag-duty sila dito?
Wala, giba yung ano.
Bakit sabi ni Pilor, galing siya dito kanina?
Wala, giba yung kubo.
Ay, nag-duty daw siya, wala daw signal nga.
Paano makaligo yung batuhan man yan? Okay po. Batuhan man yan.
Na, baba na ito ba? Para mainit eh.
Ayan o, makaisda yan.
Ito kami. Tatawid tayo sa batuhan. Baba tayo, papunta sa tabing dagat. Ito, kainitan, kainitan.
Ayun tayo. Ay, kuya, yun. Kung maraming tao na yan. Ay, di abang tayo na. Baka dyan yan, kay Marco. Kuya, yan lang ako ano. Yung bahay ni Marlo. Ah, dito?
Bayad ng tindahan.
Ha?
Ano, buhay pa yung saging mo? <laughs> Bugbog na.
Sabi ni, ano? Si Kapitan Jojo?
Nangitim eh. Yung saging ang natakot, nangitim.
GR?
Namot.
Kapatid niya ni Kapitan GR.
Hoy, Kian!
Yan na pala ba? Makita ko man si Kay Marlo nagpapunta doon, di ba?
Ang tagal nyo ah.
Init.
Wah! Kala mo naman, pinakaredy lahat bago mag ano.
Ay, tagal-tagal nyo, marurot pa ako.
Ito, Kuya Bert.
Wala, habol kayo.
Oh, ang galing na. Habol, naplatan si Bato.
Bato.
Ay, si Jiho.
Yung kasama sila ni Julius.
Saan na yung kanin nyo? Kain na natin. Watay pa ni Udto kaya.
Nakaiko.
Parang may dala naman silang pang ano doon.
Nakaiko. May isa dala akong dalang kanin dyan, isa lang.
Pambomba.
Meron.
Yung nakabukod-bukod, bukod na lang
Ha?
Oo.
binukod ko at baka magutom yung mga bata eh. Kanin.
Nakaiko.
Saging na lang.
Saan na yung pagkain mong kamuti dyan?
Ay, mangga, sisiw naman. Kala ko naman, mas mahirap pa pala yung daan noon eh.
Ano, naayos yung motor mo?
Ha?
Ay, di angkas ka
Ito na yung
Pero lubog-lubog siya.
tatlo.
pinakasikat na vlogger dito sa Quezon, no?
Kung nagsabi ka na sisiw lang pala, isinama mo pa si ano, may masama pa.
Si Yetski TV. Ah, Yetski TV. Yetski!
Jetski.
Ano masasabi mo sa daan?
Masama pa sana si Ude.
Sisiw.
Oh, sisi.
Sisiw. At least, nung araw, kalabaw lang eh.
Sis.
Ngayon, at least nakakadaan ng motor. Kaya wag na kayo. Bonus na sa inyo yan.
Yung bangka dito.
Bonus na sa atin yan.
Asan si bunso niya?
Lamikin ikaw.
Pahinga ng tubig mo.
Kasi, pag nag-vlog ka tapos inano mo yung mga daan, magagalit si
Nasaan ang kamuti mo, kuya? Iba?
Tubig mo?
Mayor.
Ito.
<laughs>
<laughs> Magagalit si Mayor.
Yan na lang ang basuhin niya.
Diba? Hindi na yung nag-post dito ng daan na ano.
Maganda dito ang ano, pagtaib.
Sabi, bakit pinapost yung daan?
Kuya, nasaan na yung
Pagtaib ka.
Anak daw ni Canale, si Pinos.
kasamahan ng kamuti mo? Nasaan na yung kasamahan ng kamuti mo?
Anak ni Canale, Pinos daw. Nagalit daw si Ronnie.
Pagtaib ka, maganda dito ah.
Pag sa Facebook.
Hindi na siya nagalit.
Pag sa Facebook talaga makikita yun.
Paano yung sabi ni...
Diyan ah, umakyat kayo dyan. Umakyat kayo dyan guys, sa Parola.
Hindi.
Bawal yan.
Bawal na. Bawal na, dati nakita niyan.
Wala naman, bungi na eh.
Wala daw tao, wala daw sundalo. Kaya hindi daw pwede.
Hoy, wala kayong kasama dyan.
Wala.
Sabi man ni Pilyong kanina, ay galing man ako doon sa ano, di ba?
Iyan, madulas ka!
Hmm.
Sinilas mo, barin mo!
Sabi galing ako sa Parola, doon nga ako galing, doon ako naka-duty.
Sinilas mo, barin mo!
O, sabi ko, kaya nga nagatanong ako kung naka-duty.
Ibig sabihin may nagjo-duty dyan.
At tinanong nga ni Kuya kanina ay, nagatanong nga ni nagdaan na kanina yung nandun na tayo sa ano, sa baba, di ba?
Ay, tumabi dyan ano, yung isda, no? Yung isda, ihaw
Lumusong na siya.
Ano, nakatawag daw siya?
tayo.
Hindi ko lang natanong, dire-diretso man.
Nauna pa ako nakatawag sa kanya, nagpagod pa siya pa Aurora.
Hindi, kasi kuhain daw niya sa messenger yung Palawan
Yan, sa
Ba't nyo
padala ng
Masalaan.
tinapon yun?
pira niya galing sa Bangboy.
Gawin baso oh.
Di may dala kang ano?
Hmm.
Yung